Hi guys! Welcome to my channel! So ngayon titignan natin yung aking tanim. Para sa hindi nakakaalam anong itsura ng Baguio beans guys. Ayan. Yung gulay na beans. Baguio beans na sinasabi dito. Ngayon ganyan na siya. Itinanim ko siya last month. So ayan. Meron na siyang bunga. Ito guys. Bunga niya oh. Okay na. Pwede nang pitasin. So, ayan. May mga bulaklak at mga bunga. Ayan, guys. So, ganyan ang itsura ng beans. So, ganyan siya. May konti akong tanim. Ayan, pagkuhanan lang ng uulamin. So, ayan o, ang dami mga bunga at mga bulaklak. Ganyan. So, yun naman, itinanim ko nung nakahaba na yung beans, itinanim ko naman sa gitna yung sitaw. Ayan o, sitaw yan guys. Ito naman yung beans. So, ganyan lang siya. Ayan o, sitaw. Ito yung beans. Ayan, sitaw din. Ayan. So, maganda ang magtanim-tanim sa bakuran para may pang-ulam. Ayan, ayan yung bulaklak niya, oh. Ganyan ang bulaklak ng beans. Tapos, pag maliit yung bunga, asan na? Asan yung bunga? Ayan, pag bunga na maliit. At, ganyan. Ayan, oh. Maliliit na bunga. Ayan, daw ay dahon bulaklak. Ayan, bulaklak guys. Bulaklak. Ang gaganda ng bulaklak guys. Ayan. Yung bunga, may bunga pa doon, oh. Ayan, oh, bunga. Ayan yung malaki. Ganyan, pag lumaki na siya, pwede na siyang pitasin. Ayan. So, ganyan lang, oh. Dito siya sa bakuran, guys. Nakataas na siya. So, yan yung aking beans. Sa mga hindi nakakalam ng itsura, ganyan siya, guys. Ito naman yung kalabasa. Ayan, tumubo ng kalabasa. Meron pa naman doon. Tignan natin yung kalabasa sa kabila. Yan. Kalabasa, kalabasa. Oh. Diba? Ito naman yung ampalaya. Kalabasa. Guava. Snake plant.
Ampalaya. Kalabasa. May bunga yung nasa kabila. Tignan natin yung bunga. Bunga ng kalabasa. Ayan siya guys. Oh. Bunga ng kalabasa. Oh, laki. Bunga ng kalabasa. Mahirap kunin. Wow! Ala! Hulog na siya. Ayan siya guys. Yung bunga ng kalabasa. Kunin natin. Oop. Ayan. Choink, choink. <laughs> Ang laki. So, yun guys. Thanks for watching. Like and subscribe.